Yan, magandang magandang gabi mga idol. Ito na yung hinahanap natin, ulan. <laughs> Ulan. Kita niyo yung ulan? Sabi no? Shout out sa mga naghahanap ng ulan. Lalo na dyan sa Imbayao. Shout out sa Imbayao. Palakas ng ulan. Ito na yung hinahanap nyo.
Grabing ulan, napakalakas. Oh. Ang lakas ng ulan, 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 ulan. Yung nag yung nagtitinda ng ihaw-ihaw. Kawawa naman yung nagtitinda ng ihaw-ihaw, oh. Ang lakas ng ulan. Hello, nako, yung mga ano na. Yung mga nagtakbuhan ng mga serpente. Mga lupin. Ayan, oh. Mga naghahanap ng ulan. Mga naghahanap ng ulan dyan sa Engkalbog, Malaybalay, Bukidnon. Ito na yung ulan, oh. Bahang-baha na. Baha na yung kalsada, oh. Ah, yung aking displayhan ng uh, sibuyas. Buti na lang may takip. <laughs> Ayan na mga idol. Ito na yung ulan na hinahanap ninyo. Ayan. Ako naman, nagdadasal na hindi uulan kasi magtitinda ako. <laughs> Grabing ulan. Oh. Diba? Yung nagtitinda ng balot, kawawa naman. Ayan o, nagtitinda ng balot mga idol. Titinda ng balot. Titinda ng ihaw-ihaw. At saka yung ano, lechon manok. Ay, shout out sa inyong lahat. Ayan na, huminahina na yung ulan. Hello. Grabing ulan, napakalakas. Ayan, humina-hina na. Humina-hina na. Ayan. Shout out mga taga Imbayao, Malaybalay Bukidnon. Shout out kay Chichi. Sobrang busy na talaga. Parehas na tayo busy. Busy rin ako, busy ka rin. Ay, wala na. Hindi na tayo, hindi na nagre-reply sa mga message. <laughs> Ayan, pag may time, reply-reply din. Ingat-ingat ka dyan. Tiis-tiis muna tayo, trabaho muna. Pag nakaipon na, saka na tayo mag, ano, mag-happy-happy. O, sama no? So, ito na lang. Magnegosyo na lang tayo dito sa Pilipinas.
Okay. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Ayan na, mahina na ang ulan mga idol. Okay. Paki-like and share ng ating video sa mga naghahanap ng ulan. Ayan o.
Ayan, paki-like and share. Shout out sa lutong bahay ni Tatay. Shout out sa I Love Mingo Graham Sick. I Love Mingo Graham Sick. Shout out, paki-like and share. Ayan, shout out kay Chichi sa Imbayao, Bukidnon.